Hey guys, uh, welcome na naman sa ating panibagong video. Uh, ako nga pala si Ronald, ang Pinoy SKALE Ambassador ng SKALE Network. Uh, sa video nito, inform ko lang kayo na may as of today, uh, September six, uh, meron tayong ongoing uh, contest. Meron tayong uh, contest. Ito yung pangalawa nating contest this year. Kasi uh, uh, kailangan natin ng uh, engagement from time to time sa ating community. So, papakita ko lang sa inyo kung ano yung uh, contest na ito. Uh, tweet ko na ito eh sa ating local community, ay local Twitter community account, itong SKALE Philippines. So, ito siya. Narito na ang ating pangalawang community event, ang SKALE Philippines Art Contest. So, it's isa siyang art contest, guys. Sumali at magkaroon ng chance na manalo ng S K L tokens. Kung anong mechanics at paano sumali, basahin dito. So, tignan natin yung ano, ah, tignan natin yung mechanics niya, guys, no? Ang ganda ng ginawa ko, guys. So, tingnan nyo, oh. <laughs> SKALE Philippines Art Contest. Yan. Tingnan natin yung mechanics niya lang. Tsaka yung theme. Oops. Uh, possibly incomplete to be a dynamic link. Wait lang, mali ata yung nilagay kong link. Uh, ulitin natin. Kasi nandito yan, eh. Ginawa ko yan dito. Mm-hmm. Ito, ito yan. Ba't mali yung link ko? Mali talaga. Mali. Invalid dynamic link. Okay. So, edit natin yan, guys. Uh, pakita ko muna sa inyo ito. Hello mga kabayan, narito ang pangalawang community event natin. Ang layunin ng event na ito ay magbigay ng ideya, bigay ng ideya ang mga nasa community kung ano nga ba ang SKALE Network at ano ang mga gamit ng teknolohiya. So, ang theme ng contest, uh, SKALE is continuously emerging and standing at the top when it comes to Web three gaming, game building, and dApps integration. Recently, SKALE surpasses and reached a milestone of more than one hundred million transaction counts and saving more than one point five billion U S D in transaction fees. So for the theme of this contest, participants will make an art. Pwede siyang physical, guys, yung talagang ginawa nyo sa papel, or virtual, virtual art, yung ginawa nyo sa computer or mobile phone nyo. With the focus on SKALE's achievement mentioned above. Yung requirements, guys, uh, participants will make an art, physical or, or virtual art, focusing on SKALE's recent milestone. Uh, participants can submit up, up to maximum of two arts. These arts should be original, eye-catching, and not focusing on price-related topics. Participants need to tweet their arts with the hashtags SKALE one hundred million transactions, SKALE P H contest, and hashtag zero gas fees, and submit the links of those tweets.
So, ang reward structure natin guys, yung first place natin is fifty U S D worth of S K L tokens. Second place is thirty U S D worth of S K L tokens. At yung third place natin is twenty U S D worth of S K, S K L tokens. So, ito ang start natin September six ng one P M at magtatapos yan ng September twelve, eight P M. Ang mga participants na mandadaya at gaga-, gagamit ng mga duplicate na accounts ay madidisqualify at hindi na makakasali pa sa mga susunod na contest. So, yung mga kailangan ko lang guys na details is yung Twitter handle natin, Twitter handle, Discord username, Telegram hand, oops, edit yan. Telegram, Telegram handle, yan. Uh, TikTok username, ito yung, tapos yung address natin kung saan ibibigay yung uh, tokens, link ng tweet, uh, ito, may security <laughs> question tayo kasi para hindi pumasok yung mga ibang lahi, no? Anong paborito mong sardinas? Yan. So, yun lang guys, uh, sali kayo kasi ito yung chance na magkaroon tayo ng, maka-earn tayo ng SKALE tokens. Yan. Um, invalid yung link, so kailangan kong i-edit ito, no? Uh, wala, edit with premium. Ah, kailangan natin ng premium. So, ipopost na lang ulit natin. Delete natin. Ay, copy muna natin to. Yan. Copy natin. Delete natin to. Ta, uh, hindi yan pwede. So, mag-post ulit tayo ng bago. Mm-hmm. Contest. Uh, V. Oops, ba't ganun? <laughs> Anong nangyari? Delete na lang natin to. <clears throat> So guys, abangan nyo na lang oh, yung mechanics, yung ano, ipopost ko ulit yan. Uh, yun lang, uh, maraming salamat sa pakikinig at sana sumali kayo sa contest na ito. Uh, like nyo yung mga videos natin, share nyo sa friends nyo na gusto rin sumali. Uh, yun lang, maraming salamat and I'm out. Peace!